Dito, ang parking niya. Ayan, dito kami sa Kariktan ng Meycauayan. Ayan sila ma'am, oh. <laughs> Ayan, dyan nakapark si Scout. Ayan. <laughs> Ayan si Sir.
Doon po sa babae nakaputi.
Yes po. Ayan, ang ganda, oh. <laughs>
Malilim pa.
Ayan, doon muna tayo. Ito lang pala siya. So, maiksi lang, registered. Ayan, daming punong mahogany. Ayan sila, oh. Lumalayo pa tayo ng malayo. Dito lang pala may malapit na papasyalan. So, registered muna tayo dito kay ma'am. Ayan, ma'am. Ayan. Caloocan. <laughs> Sa kabila lang. Ayan po sila, ma'am, oh. Yes, ma'am.
Sir, huwag niyo na po isama yung face namin.
<laughs> Okay. <laughs> Pwede ba tanggalin yun doon? <laughs>
Yes po, paki-edit na lang.
Okay, sige, sige, ma'am. Ay, higa ko ang...
Sir,
<laughs> Ay, gano'n. Ayan, igaganyan ko na lang. Ayan. Ang ganda eh. Ito, oh.
Senior Riders.
Ang ganda eh, oh.
Meron din po Facebook and YouTube.
Playground area. Playground area. Yes.
Dito, ang ganda! Doon! Kita pa! Dali na! Kuya!
Ay, may mga ganyan sila, oh. Picnic area. Dun. Oh. Picnic area. Tapos ito, puro mahogany. Oh. Ang daming punong mahogany. Tapos kawayan, ganiri. Thai bamboo pala ito.
Mga bamboo.
Yung mga bamboo sila. Mga sari-saring ano ng bamboo. Ayan dito. Bayugo bamboo. Meron din silang ano yun roon. May mga greenhouse din. Oh. May mga greenhouse nila. Mainit ngayon, kaya dito lang muna tayo. May mga tanim din sila sa likod. Dami. May kainan sila doon. Ang ganda ng pagkakagawa nito. May restroom sila.
Uy, baka
Sarap ng higa nila. <laughs> Sarap nga naman matulog. Ito yung kabuuan. Legend.
Ay, brown.
Halos kaibigan. Ito, ano yan, yung kanila. Tama. Libre din pala yung upo ng ano eh, oh, mga kubo. Libre din sa kubo. Sombrero, yan, pindong ka. <laughs> May zipline sila eh. Ayan ang zipline. Mamula roon hanggang doon. Oh, yung kabila. Ayun. Ayan, zipline nila. Shout out kay Ma'am Connie at saka kay Ma'am Lynn na dito sa Kariktan ng Meycauayan. Shout out po sa inyo. Hindi lang maintindihan, maganda mag-post dyan sa tabi. Ito naakyat yan. Sumakyat yan. <laughs> Ito naakyat to ma. Oh. Naakyat yan. Nakita ko yung mga bata umakyat yan. Gawa rin sa kawayan. Oh. Tibay ng kawayan na to. Oh. <laughs> Naisahan tayo.
Ang galing ng drawing.
<laughs> Ayos ah. Oh.
Nilagyan ng ganun.
Ang ganda ng pagkakakana nila rito mga kaigan. Oh. Oh, ang ganda nga kasi. Yan. <laughs> Nadali mo ako ron na igan ah. <laughs> Ang ganda ng pagkakagawa. Ayan oh. Ayan yung bayugo. Tingnan mo. Ah. Ayan oh. Ganda no. Puro buko matibay yan. Puno. Ganyan din, iisa lang yan, mabolo tree at kamagong. Iisa lang yan. Ay, zipline. Yan yung nagdudugtong doon sa kabila. Ayun, oh. Oh, di ba? Malawak din po ito. Oh.
Ganda rin. Mainit nga eh. Oo. Ganda rito. Na-tiyempo lang na mainit. Pero siguro pagka yung December o ano, ang sarap dito. Oh. Tingnan nyo. Oh, diba? Ang ganda niya, oh.
Ito naman, ito naman, ibang kulay pa puti.
Tingnan mo. Kulay ano to eh. Yan, oh.
Violet.
Tapos yun. Yun, oh. Tagpuang Sintang Mahal. Ang galing naman. Talagang Tagalog. Tagalog na Tagalog. Ayan, oh. Dito raw may kahayupan dito. Kambing. Ah, tupa. Tupa yan.
Pa-selfie tayo sa
Tupa yan.
ito, baka makagat.
<laughs> Tupa. Ayan sila. Tupa. Yung pato. Pato. Yun yung itik. Ayan. <laughs> Para hindi tumakbo rito. <laughs> Punta ron. Para hindi umalis doon. Ito, tupa. Ayan, may tupa.
Nasaan na isa? Isa namamahinga doon.
Yung isang tupa eh.
Teka, selfie tayo doon sa tupa pa. Dito tayo.
Ayan, tupa.
Do not feed the animals.
Ah!
Ah? <laughs>
Dapat lumayas kayo dito. <laughs> Ito yung, ano yun, dumpy. Ano? Ah, buriko, yung sinasakyan niya, ano, ang tawag doon? Dito, pangalan niya. Or,
Nauhaw talaga sila pa. Miniature horse.
hindi siya mini.
Miniature horse nakalagay.
Tawag diyan, ano, yung donkey. Diba? Donkey siya. Liliit na kabayo yan. May tawag din dyan. <laughs>
Bansot na manok. Walang
Chinese chicken to eh. Chinese chicken. Oh, ayun pabo. Peking duck. Ano?
nangingitlog kasi mga Peking duck.
Oh.
Saka bantam chicken.
Bantam.
Bantam chicken, di ba yung panabong?
Bantam. Hindi, maliliit yan. <laughs> Pero actually, hindi.
Ano yan?
<laughs> Ganda niya. Hello. Hi. Oh, ganda oh. Oh. Ay, tumakbo.
Ayun oh.
Galing ng China yan. Yun. Lawak din po niya eh. Ayan. Sarap nga mag-picnic dito. Meron nga pumasok ka na, ang daming dalang baon. Picnic eh. Oh. Pipaw. Kamag-anak ng peacock. <laughs> Peacock. Ito lalaki yan. Oh. Yun. Dami din nila.
Second.
Dito muna. Pag, you know.
Duyan ni Maria dito.
Ito.
Nga, makapagduyan. Picture pa tayo sa kawayan.
Mamaya. Teka. Ito, ang ganda eh. Rubber tree. Luksuhan. Dito muna tayo, ma.
Lagusang kawayan. Ay, ang ganda.
Lagusang Kawayan. Ayan, ma. Ang ganda rito. Kita mo yan, no? Oh, tignan niyo po yan, no? Kawayan talaga. Kasi nasa may kawayan tayo, eh. <laughs> Oh, ang ganda ng kawayan na to, no?
Puro bamboo.
Pinaikot nilang gano'n, no? May kawayan, no? Hinday, kaway, kaway ka, Hinday. Eh, si Hinday. <laughs> Diba, ang ganda? Galing, eh, no? Galing na lang naisip nito.